Batman, stand up. Ano ang past tense ng laba?
Naglaba.
Ano ang present?
Naglalaba.
Ba, ang galing ah. Ano naman ang future tense?
Ma'am, magsasampay.
Class, kailan ba pwedeng pitasin ang mangga? Kapag kulay green o kulay yellow? Yes, Batman? Tumataas ka ng kamay?
Ma'am, pagtulog na ho ang may-ari.
Batman, pakihanap nga ng gunting. Dito ko lang nilagay eh. Eh, ikaw lang ang huling gumamit noon. Pag hindi mo nakita yon, Timaw, makikita mo sa akin.
Aw, nasa iyo naman pala. Ba, ipahanap mo pa sa akin? Ang sabi mo'y nasa iyo. Tima, sabi mo, makikita mo sa akin. O di nasa iyo nga.
Sir, ticket niyo ho.
Akala ko gay libre dito. Sabi ng kasama ko libre daw ang palabas dito.
Tama ho. Libre ho ang palabas. May bayad ho ang papasok.
Anak, anong ginagawa ba? Mukhang may assignment ka na naman ah.
Oo nga tatay, magpapatulong ako sa inyo eh. Hindi ko masagutan eh. Ano ba ho itong find the least common denominator daw?
Ano? Find the least common denominator? Find! Ibig sabihin, hanapin. Ako'y sawang-sawa na sa paghahanap ng find denominator na yan. Abay, elementary pala ako hinahanap na yun eh. Ba, hindi pa rin nakikita.